Kita mo yan, yan mismo ang mga patch sponsorship ng mga koponan sa NBA. Especially, mga idol, para sa mga NBA team. Kabilang yan sa kanilang mga pinagkukunan ng kanilang pondo para ipasahod sa kanilang mga manlalaro at sa kanilang mga staff. Kabilang yan sa kanilang mga pinagkukunan ng kanilang panggastos sa kanilang koponan. Eh magkano nga ba naman ang kanilang ibinibigay para ma-display lang ang kanilang logo, ang kanilang brand sa jersey ng mga team na to? Well, pag-uusapan natin yan mamaya. Pero bago yan, heto muna, mga idol. Lahat ng mga koponan sa NBA ay willing na tumanggap ng mga patch sponsorship, especially kung papatapos na ang kanilang kontrata sa kanilang kasalukuyang sponsor at mukhang hindi na ito magre-renew sa kanila. At syempre yung iba ay wala pang mga patch sponsor. Para mailagay ang kanilang brand, ang kanilang logo sa jersey ng mga team na yan ay kinakailangan nilang bumayad. At alam nyo ba na depende sa kalakihan ng logo, nakadepende rin po doon kung magkano ang kanilang ibinabayad. Syempre kung maliit, maliit lang na halaga. Pero kung malaki, ay malaking halaga din yan. Ang malaking rason dito, mga idol, alam na natin yan. Para syempre makilala sila ng mga fans ng team na to. Kung malaki ang fanbase mo, malaki rin ang pupwede mong hingin na fee o bayad sa mga kumpanyang ito. Kahit na parang animoy maliit na logo lamang yan dyan sa kanilang jersey ay malaki po ang impact na naibibigay niyan sa mga kumpanya. Sa mga fanbase pa lang ay siguradong marami na po silang makukuhang mga customer galing sa mga fanbase na yan. At syempre kung pinagkakatiwalaan sila ng team na yan ay siguradong pagkakatiwalaan rin po sila ng kanilang mga fans. Alam nyo ba na ang NBA mismo ang first major sports sa North American na nag-adapt ng ganyang sponsorship sa kanilang jersey? At pagkatapos niyan ay ito ho'y ginaya na ng NHL at MLB. Kung mapapansin nyo sa overseas, marami silang mga sponsor sa kanilang jersey. Minsan hindi lang isa kundi napakarami. Diyan nakalagay mismo sa harap ng kanilang jersey. Hindi sa bandang balikat, hindi sa bandang kaliwa ng kanilang jersey, kundi sa gitna mismo. Noong nakaraang season, ito po yung mga kumpanyang nag-sponsor sa mga team, mga idol. Ito po ang kanilang hanay. Marami ang sa finance, sa software. Meron din pong e-commerce, kabilang po dyan ang Rakuten ng Golden State Warriors. Meron din pong food and beverage ang Bibigo ng Los Angeles Lakers. Entertainment ang Disney sa Orlando Magic. Yung isa naman ang Feastables ni Mr. Beast sa Charlotte Hornets. Well ngayon, magkano naman ang kanilang binabayad para mailagay ang kanilang mga logo dyan? Para sa Lakers, mga idol, Nakatanggap sila ng 100 million for 5 year galing sa Bibigo para ma-display lang po ang logong iyan sa kanilang jersey mismo. Maliit lamang po ang $100 million considering na milyones din po ang tinatanggap ng mga kontrata ng kanilang mga manlalaro. Pero syempre, hindi lang po isa yung kanilang sponsor kundi marami pa. Ngayon, yung sa Golden State Warriors naman, yung Rakuten. Ang Golden State Warriors at yung kanilang deal sa Rakuten na worth 20 million per year ay ang kauna-unahang pinakamalaking deal na natanggap ng isang NBA team na sponsor sa kanilang patch. You see mga idol, ang mga patch sponsorship ay para lamang yan sa mga NBA team. Pero lately ha, kamakailan lang, yung mga jersey ng mga referee ay nilagyan na at sa NBA naman po yun. Sa pangkabuuan, nakadepende po ang presyo ng kanilang mga sponsorship na yan. Depende sa team, kung gaano kalaki, kung gaano kasikat, kung gaano kalakas ang kanilang value, kung gaano kalakas ang kanilang hatak sa kanilang mga fans. Yung sa Lakers at Warriors, kabilang sa mga top big teams yan ngayon sa NBA, 20 million per year ang kanilang nakuha. Grabe. Yung kay Mr. Beast naman sa kanyang Feastables sa Hornets, nasa estimated 5 million per year ang kanyang binabayad doon. Mababa po yan considering sa value ng Hornets at kung ano sila ngayon sa NBA, at mas mababa rin po yan sa average na patch sponsorship fee na nasa 8 to 9 million per year. Kung interesado ka sa mga gantong content, i-like ang ating video, mag-comment ka lang kung anong mga kwento ang gusto mong marinig. Meron ka bang gustong malaman patungkol sa NBA? Comment mo lang yan at gagawin natin ang ating kakayahan para magawan yan ng video. Maraming salamat po sa panonood.